November three, twenty twenty-three, naputol yung plate number, oh, sa lakas ng vibration. Nakaraan, naputol niya na rin tong plate number bracket mismo sa Batangas na laglag. Buti naku-, nakita ng mga kasamahan ko. Tapos ito sa Cagayan, naputol niya yung bracket, yung pinakabakal na kumakapit sa baterya. Dalawang beses na. Kaya yan, oh, mayroon ng leather belt siya na backup just in case. Kasi uh, delikado. Like sa Cagayan, uh, tumatama yung battery sa gulong. Buti hindi kami, buti hindi siya totally nasira yung battery. Yung seat bracket niya, dalam, ilang beses na rin nagpagawa nito yung bakal. Ilang beses niya naputol na rin yan sa lakas talaga ng vibration. Ultimo side mirror, naputulan na rin ako dito sa lakas ng vibration. Ang feeling niya kasi para kang nagtatabas ng semento sa kalsada, nag-jackhammer uh, sa lakas ng vibration niya talaga. Uh, hardtail to, no? Rigid, walang suspension. Kaya talagang grabe yung vibration niya. Feeling mo parang kang itatapon niya. Uh, sa aspaltong daan lang siya maayos sa uh, patakbuhin, pero sa mga semento, lalo na rough road, para kanyang tinatapon.